Kung araw-araw kang nagma-microwave at wala kang nararamdamang masama sa katawan mo, pakinggan mo tong sasabihin ko. Ang microwave po ay gumagamit ng radiation. At ang radiation, yan yung dahilan kaya umiinit yung mga pagkain natin. At kung maalala nyo, yung salitang radiation, yan yung nagko-cause ng iba't ibang uri ng cancer. So baka natatakot ka ng i-microwave yung ulam galing sa ref. Actually, hindi lang po microwave yung may radiation. Kahit yung cellphone mo, kung saan ka nanonood ngayon, meron yung radiation. At kahit yung wifi nyo. Ang uri kasi ng radiation na to, kahit yung radiation na galing sa microwave, ay tinatawag na non-ionizing. Ibig sabihin, ito yung uri ng radiation na very safe at hindi nagko-cause ng cancer. Sa totoo lang, very safe po ang paggamit ng microwave. Actually, nakakatulong pa yan para mapatay yung mga bakterya galing sa mga tirang ulam. And according po sa WHO, ligtas ang paggamit ng microwave kahit araw-araw. Ang dapat nating mas bantayan ay kung saan nakalagay yung pagkain na pinapainit nyo. Kasi kung plastic po yan at hindi microwave safe, pwede pong maglabas yan ng mga chemicals na masama sa katawan natin. Dapat po mga ceramic na plato or mga babasagin yung ginagamit natin sa microwave. So kung may microwave ka na galing pa sa lola mo, itabi mo lang yan kasi safe yan gamitin.